Good morning guys. Dito na po kami sa laot at kami po ay magkikilaw. Good morning, good morning. Bale, uh, alas kwatro po kami umalis doon sa amin. Mga ano na, baka isang oras na higit ang aming biyahe. Siguro mga isang oras pa, doon na kami sa aming destinasyon. Ayan, uh, kasalukuyan naman magandang uh, panahon. Hindi gaanong uh, malaki ang alon. Magliliwanag na po ang uh, araw. Kaya hindi na po makikita yung sa amin. Malayo-layo na po ang aming uh, narating. Lagpas na po kami sa Sulong Bato. Ayan po. Ay, ay, gawin. Magkano kami? Hello guys! Good morning, good morning! Ito lang ang aming nakayanang kasag.
Good morning ng pahapon.
Otsa, yan na, naging dura na <laughs> kami ito. Yan lang ang dali namin. Wala sa stick ng buong. Ayan o. Yan guys, oh. Pula-pula yan ha. Uwi na kami. Kakain kami ng granada. Ay, nandito na kami. Ang layo ng Sulong Bato. Halos hindi makita. Ayan oh. Saan ba yun? Saan yung Sulong Bato? Direk ito? Yan na yung Sulong Bato? Oh, gatuldok na lang guys oh. Yung ano, sa Calaguas. Ay, yung sa, ang tawag ito, Iwahig. Ayop na yan. Layo na. Okay, yan. Papauwi na kami! Ang layo-layo namin guys. Dito kami sa ano. Ayun, nasa Sulong Bato. Oh. Nasa likod kami ng Sulong Bato. Sobrang layo na.
Saan yung Butuanan? Nasa likod na kami. Makarya kami ang panunoy. Ayan. Mm. Ay, malapit na. Malapit na kami sa amin, guys. Ayan, oh. Naulan pa sa amin, naulan. Wow.
Taba ng mga kulumbaon.
Yung ano, yung ang tawag nito. Wow, halos magkasing laki ito, oh.
Ba, mataba na.
Oh, pwede na yun. Tanggal mo na. Matigas na. Sige nga, sige nga.
Tigas na. Itong pinakahuli na yan. Hindi na nahulog.
Oh, sige na. Linisin mo.
Oh, wow.
Sige na, kunin mo na. Hugasan mo. Yung isang isa.
Ito, ito lang na una na yan.
Oh, yan lang. Sige, kunin mo na.
Yan lang pinakauna yan.
Pag nalusot na yan, uh, libre ng krudo. Labas. Yan, hugasan mo para walang ano. Ayan. Okay na yan. Daming checker. Ayan, ayan. Ano. Sige.
Ano ba ito? Matapi?
Oh, sige, konti pa.
Kagat talaga sa... Teka, naputol na sipit. Oh. Ay, kumakulangin kaya. Pero putulan ng sipit.
Hmm. Ayun, yun? Bakit?
Nadukot na.
Ano nangyari dyan? Ba't nakaganyan yan?
Nakakabit ang sipit dun sa
Ulitin mo kaya pagtali yan. Ulitin mo, ulitin mo tali. Kunwari, tali. Madisgrasya pa yung mga kasag natin dyan lahat. Pag yan nakawala, agoy. Lahat yan, kainin niya yan. Pati yung malaki ninyo, kainin yan. Eh, kanamit, kanamit, sabi niya. Nag-iisa pa naman yan eh. Okay na? Baka maputol mo yan. Siguraduhin mo. Yan. Ay, may-ari ng ano, oh. Sino yan? Malaki na yan. Oy. Oy. Tsura niya. Fresh na fresh talaga siya. Pakainin mo pa. Mga isang linggo pa yan. Yan.
Yung pinakauna natin dito. Ano yun?
Uh,
Dapat na.
uy, ano nang ano yun, oh, kagat, hindi pa?
Puta, nakakakagat pa hayop.
Fight, fight na Super G's.
Ha? Okay na mataba na. Ha?
Dito na kami sa amin, guys.
Ah, pagkatagas na katapis.
Oh, pwede na yan. Pwede na yan.
Magdagdag din kumain krudo.
Pag matigas na, pwede na yan. Isama mo doon.
Ah, matagas na talaga.
Pwede na yan. Sama mo na yun doon.
Dito, akin dito.
O, sige. Oo. Pwede na yan.
Sino ba sinain na ba? Wala naman sinain ta.
Yan. Pangalawa yan. Talian mo, Jeff. Oh, ang laki ng ano talaga si Japong. Wow, manamit. Ba't mo tinanggalan ng laman? Wow, ang laki ng pagkain nila. Minamadali na ni Japong ang panahon. <laughs> Ay, nadali pang kamay. Ipakain mo na rin yan. <laughs> Ipakain mo na rin. Wow, mayroon pa.
Ba't mo na ito?